account sa mga Facebook users ni Katap. Anti-Cybercrime Unit sa PNP nagsusi na. Nagpanon sa Mandawi City Hall ang pipila ka mga tricycle drivers na kasagaran wa pa makabalik sa pagpamasahero. Kapalayan sa Tanki Talisay City, dinagikan ang 25 ka-COVID-19 positive gipaubos sa localized ECQ. Service sa Transport Network Vehicle Service o TNVS karong Miyerkules na pasahero cashless ang bayad kadalanan sa Mandawi City butangan og bike lanes libreng pamahaw gidalit sa GMA Regional TV isip kabahin sa ika tinta ka sa Kapuso Network ikatakdang pizza sa kasal sa frontliners na kansilar nagpabindisyon na lang una sa pari. Mayong hapon, kinangin yung GMA Regional TV, Balitang Bisdak ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Gamara sa labing dako og mga nagunang balita ng mahinong sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Nagpano ng mga tricycle drivers paingon nga sa Mandawi City Hall kaganiha aron pagasikaso sa ilang mga papeles aron sila makabiyahe na usab. Ang uban may mga reklamo kay gingong dugay silang natiman o gilisud-lisud pa. Gipasalig sa kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi nga susihon ang maong reklamo. Ang report ni Nico Sereno.